Mga kababayan, ngayon ay isang balitang siguradong magpapabilis ng tibok ng puso ng libu-libong senior citizen sa buong bansa. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, kuryente, at pamasahe, narito ang isang kumpirmadong update na matagal nang hinihintay ng marami. Isang balitang nagmumula mismo sa hanay ng Social Security System at Government Service Insurance System, ang ilalabas na bonus at dagdag na benepisyo ngayong buwan ng Oktubre. Oh, tama ang narinig ninyo, may inaasahang 14,000 piso na bonus at karagdagang 1,000 piso sa ilalim ng tinatawag na Universal Pension Increase. Pero bago tayo malunod sa tuwa, kailangang himayin natin ang totoo, ang dahilan, at ang magiging epekto nito sa milyon-milyong pensyonadong Pilipino. Sa nakalipas na taon, kaliwa't kanan ang naging hinaing ng mga pensioner. Marami ang nagsasabi na ang kanilang buwanang pensyon ay hindi na sapat para tustusan ng gamot, pagkain, at mga bayarin sa bahay. Isipin mo naman, maraming nakatatanda ang umaasa lamang sa 2,000 o 3,000 piso bawat buwan, isang halagang halos hindi nakakasya sa isang linggong panggastos. Kaya nang unang lumutang ang ideya ng isang universal pension adjustment, marami ang umasa, pero marami rin ang nagduda. Lalo na't ilang ulit nang ipinangako ng gobyerno ang dagdag benepisyo, ngunit natatabunan ito ng politika, kakulangan ng pondo, o mabagal na implementasyon. Ngayong Oktubre, ayon sa opisyal na ulat na lumabas mula sa mga internal briefing ng SSS at GSIS, inaasahang ipapalabas na ang dagdag na benepisyong ito. Ang 14,000 piso ay magsisilbing one-time year-end bonus para sa mga kwalipikadong pensioner, samantalang ang dagdag na 1,000 piso ay bahagi ng unti-unting pagpapatupad ng Universal Pension Program, isang plano ng pamahalaan na layong taasan ang minimum pension ng lahat ng senior beneficiaries sa bansa. Ang tanong ng karamihan, totoo ba ito? At sino ba talaga ang makakatanggap? Dito papasok ang masalimuot na katotohanan. Hindi lahat ng pensioner ay makatatanggap agad ng parehong halaga. Ayon sa mga opisyal, ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng GSIS ay yaong may aktibong status at tumatanggap ng regular na pensyon sa loob ng nakalipas na 6 na buwan. Para naman sa mga miyembro ng SSS, kailangan ding walang pending loan restructuring o utang na hindi nababayaran. Ngunit para sa mga naulilang asawa o survivor pensioners, may hiwalay na guideline, kailangan nilang kumpirmahin ang kanilang updated status sa branch office o online portal bago mailipat ang bonus. Ang isa pang magandang balita, ayon sa mga insider, may malaking posibilidad na ito na ang unang yugto ng mas malawak na pension reform na ipatutupad sa taong 2026.
Ang nasabing universal pension increase ay magiging bahagi ng panukalang batas na isinulong ng ilang senador at kongresista na naglalayong magtakda ng minimum pension na hindi bababa sa 10,000 piso kada buwan para sa lahat ng senior citizens. Sa ngayon, marami pa rin ang tumatanggap ng mas mababa rito, isang realidad na ilang dekada nang inirereklamo ng mga retirado sa pampubliko at pribadong sektor. Kung titingnan sa mas malawak na konteksto, ang pagbibigay ng ganitong bonus ngayong Oktubre ay hindi lamang simpleng tulong pinansyal. Isa itong mensahe mula sa pamahalaan na kinikilala ang hirap ng mga nakatatanda sa panahon ng krisis. Sa dami ng gastusin, gamot sa high blood, maintenance sa diabetes, kuryente, tubig, at pagkain, ang kahit 14,000 piso ay napakalaking ginhawa. Ngunit hindi rin natin maikakaila na para sa ilan, ito ay pansamantalang lunas lamang. Dahil pagkatapos ng ilang linggo, babalik din sa parehong realidad, mataas na presyo ng bigas, gatas, at gamot. Kaya't marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong, hanggang kailan ganito? Kailan magiging sapat ang pensyon para mabuhay ng may dignidad? Ang usapin ng universal pension ay matagal nang isinusulong ng mga sektor ng senior citizens. Ang ideya, lahat ng Pilipino na umabot na sa edad na 60 taon pataas, maging may trabaho man noon o hindi, ay dapat tumanggap ng basic monthly allowance mula sa gobyerno. Isang konseptong matagal nang umiiral sa ibang bansa tulad ng Japan, South Korea, at ilang bahagi ng Europa. Sa Pilipinas, unti-unti na itong isinasabuhay sa pamamagitan ng mga programang tulad ng Social Pension for Indigent Senior Citizens ng DSWD, kung saan tumatanggap ng 500 piso kada buwan ang mga mahihirap na matatanda. Ngunit ang panukalang universal version ay mas malawak, layunin nitong isama kahit ang mga dating empleyado na may maliit na kontribusyon, at pati na rin ang mga informal workers. Sa gitna ng lahat ng ito, ang pag-anunsyo ng bonus ngayong Oktubre ay parang pagsilip sa kung ano ang posibleng mangyari sa mga susunod na buwan. Isipin mo, kung maipapatupad ng tuluyan ang dagdag na 1,000 piso sa lahat ng pensyon, at isusunod ang planong dagdag taon-taon, maaari nitong baguhin ang buhay ng halos 3 milyong pensioner sa buong bansa. Hindi lamang ito usapin ng pera, ito ay usapin ng katarungan para sa mga Pilipinong nagtrabaho ng ilang dekada at ngayon ay umaasang maramdaman man lang ang bunga ng kanilang serbisyo. Ngunit narito rin ang isa pang katotohanan na bihirang pag-usapan, saan kukunin ng gobyerno ang pondo para rito? Ayon sa mga ekonomista, ang SSS at GSIS ay parehong nakararanas ng pressure dahil sa pagtaas ng bilang ng retirees at pagbaba ng mga aktibong nagbabayad ng kontribusyon. Ibig sabihin, kung hindi maayos na mamanage ang pondo, posibleng magkaroon ng kakulangan sa mga darating na taon.
Kaya't mahalagang pagtuunan ng pansin ang tinatawag na actuarial sustainability, ang kakayahan ng pondo na tumagal ng maraming dekada kahit patuloy na nadaragdagan ang mga benepisyaryo. Ang kagandahan naman, parehong institusyon ay nagsasagawa na ng mga reforma. Sa panig ng GSIS, nagpatupad sila ng mas mahigpit na collection efficiency at pinaganda ang kanilang investment portfolio, kabilang ang pagpasok sa renewable energy projects at infrastructure bonds. Samantala, ang SSS naman ay nakipag-ugnayan sa ilang pribadong kumpanya upang mapalawak ang kanilang micro-contribution system para sa mga self-employed at OFWs. Lahat ng ito ay hakbang upang masigurong may sapat na pondo para sa mga benepisyo tulad ng bonus at dagdag pensyon. Kung titingnan mo ang kabuuan, malinaw ang mensahe: dahan-daang inaayos ng gobyerno ang sistema upang masiguro na ang mga senior citizens ay hindi na kailangang mamalimos ng tulong. Pero kahit maganda ang layunin, nananatiling hamon ang implementasyon. Ilang beses na ba nating narinig ang mga kwento ng pensyonado na araw-araw nakapila sa bangko, o yung iba ay kailangang bumiyahe ng ilang kilometro sa ilalim ng init ng araw para lamang makuha ang benepisyo nila? Ang ganitong mga kwento ay nagpapaalala na hindi sapat ang maganda ang plano, kailangang maramdaman ito ng mismong tao sa baba. Kaya ngayong Oktubre, habang marami sa inyo ang naghihintay ng ₱14,000 na bonus at dagdag na ₱1,000, tandaan, ito ay simula pa lang ng mas malawak na laban para sa patas at maayos na sistema ng pensyon. Huwag tayong makontento sa one-time payout. Ang tunay na tagumpay ay makamit kung ang bawat Pilipinong senior citizen, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi, ay makatatanggap ng sapat na buwanang pensyon na magbibigay ng ginhawa, seguridad, at dignidad sa kanilang pagtanda. Kung ikaw ay isang pensioner, siguraduhin updated ang iyong records. Kung ikaw naman ay anak o apo ng isang pensyonado, tulungan mo silang i-verify ang kanilang status sa SSS o GSIS branch o sa online portal. Dahil kahit maliit na error, tulad ng maling spelling ng pangalan o hindi updated na contact number, ay maaaring magdulot ng delay sa pag-release ng kanilang bonus.